Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit hindi pinaglaro ng Philadelphia 76ers ang kanilang mga superstar kontra sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang magandang balita ng Los Angeles Lakers kay Quincy Olivari. Natambakan nga po mga katrops ang Philadelphia 76ers ng 50 points sa kanilang preseason game ngayong araw laban sa Boston Celtics sa score na 139-89. Pero sa kabila nga po ng nakakahiya nilang pagkatalo ay hindi rin naman nga po ito ininda ng kanilang team at ng kanilang mga fans dahil puro mga role players at bench players lamang ang pinaglaro nila dito laban sa mga superstar ng Boston Celtics. Kaya sa una pa lang ay alam na nga po nila na matatalo sila ngayong araw sa kanilang laban. Pero meron na rin naman nga pong explanation dito ang 76ers bakit hindi nila pinaglaro ang kanilang mga starters at superstar since ito nga po ang kanilang pangalawang game ng kanilang back-to-back sa preseason. Ayaw rin naman nga po nila na mapagod at magtamo ng injury ang kanilang mga key players sa isang exhibition game lamang. Maging si Paul George nga po mga katrops ay inamin na kailangang i-reserve ng kanilang team ang lakas at pangangatawan ng kanilang mga player dahil naniniwala nga po sila na kapag 100% kang healthy ang kanilang team ay kakayanin nga po nilang tambakan at talunin ang Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa magandang balita ng Los Angeles Lakers kay Quincy Olivari. Maliban nga po mga katrops sa pagkuha ng Lakers ng bagong sentro, ay pinag-iisipan na rin naman nga po ng kanilang general manager na si Rob Pelinka kung papapermahin nga po nila ng two-way contract ang kanilang training camp player na si Quincy Olivari matapos nga po itong magpakitang gilas sa kanilang game laban sa Milwaukee Bucks. Alam nga po nila na posibleng fluke o swerte lamang nga po kahapon si Quincy Olivari, kaya titingnan pa nga po nila sa magiging performance nito sa kanilang mga susunod na game kung magiging consistent ang kanyang energy para mabigyan nga po nila ito ng mas magandang kontrata. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ito nga po isang undrafted na point guard ng nagdaang 2024 NBA draft na siyang pinapirma ng Lakers ng exhibit and contract. Ibig sabihin, required nga po ang Lakers na tanggalin ito kapag nagtapos na ang preseason at kapag magsisimula na ang regular season. Kaya isa nga po sa mga paraan upang mapanatili nila ito sa kanilang lineup ay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng two-way contract bilang kapalit ni Christian Koloko. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.